Welcome back mga kabayan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ang gagawin natin ngayon ay magtatanim tayo ng fittonia na halaman. Maganda ito gawin na pang indoor plant at pwede rin gawin na hanging plant. Pero ang gagawin natin ngayon ay mag-ipat natin na gawin na pang indoor plant. Maganda ang itsura ng dahon nito at maganda rin ang bulaklak niya. Kaya maganda na gawin na pang indoor plant. Ipapakita ko sa inyo kung paano i-cutting ang stem niya at bago i-propagate sa paso. Pero bago yan, shout out ko muna mga O F W na sumusuporta sa akin. Mag-ingat kayo dyan. God bless po. Advance Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Pero bago yan, intro muna tayo bago tayo mag-propagate ng fittonia. Ito yung halaman na magandang gawin na pang indoor plant. Ano, dami niyang bulaklak. Ano. Madali lang na itanim ito, i-cutting lang yung stem niya. Yung ganito. Yan. I-cutting lang yan. Madali lang ito na alagaan. Saka hindi kailangan laging diligan kasi nabubulok yung stem. Ito yung fittonia na halaman na i-propagate natin, na i-cutting ang stem niya. Yan o. Ang ganda ng itsura ng dahon niya. Yan o. Maganda ito na gawin na pang indoor plant o kaya ilagay sa bedroom. Yan. Ganda ng bulaklak niya oh. Sa dahon. Ang pagpaparami ng fittonia ay i-cutting yung stem. Ito, i-cutting yan bago siya i-propagate. Ang isang paraan nito, pwede rin na gawin na water propagation para magkaroon siya ng ugat bago siya i-propagate sa paso. Yan, dalawang purpose nito. Pwede yung i-direct, pwede yung gawin na water propagation. Yan. Ayan, magkakating na tayo nang i-propagate natin. I-direct na, tapos ilagay sa malilim na lugar para hindi malanta yung dahon niya pag bago siyang tanim. Sa kailangan ganito lang mag-cutting.
Oh, ayan ang nakating natin. Tapos i-propagate na natin. Ito yung gamitin natin na paso. Saka ito. Ito yung gamitin natin na lupa, yung compost. Kinumpos na lupa. Para madali siyang magkaroon ng ugat. Ganito ang gagamitin na lupa pag direct na itatanim. Compost na lupa. Yan. Ito yung kinating natin kanina. Oh. Yan. Tatanim na natin. Dalawa. I-cutting natin kasi dalawa.
Tapos didiligan na natin para magkaroon na siya ng ugat, para lumago na siya. Tapos ilagay natin sa malilim na lugar para madali siyang magkaroon ng ugat, saka magkaroon ng bagong dahon. Oh, ito yung bagong tanim natin na fittonia. Yan. Ganito lang magparami ng fittonia, i-cutting ang stem. Yan. Tapos ito yung pinagkuha na natin, pinakatingan natin yung mga mother na. Yung pinakatingan natin ito. Yan. Ilagay mo na sa malilim na lugar para hindi malanta yung dahon niya. Sana may natutunan kayo sa ginawa kong pagtatanim ng fittonia, paano ang pagpaparami. Paki-like, subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa mga bago kong videos, mga halaman.